Shout out guys, good morning guys. Ah, dito tayo ngayon sa tabi ng dagat guys. Ayan. Sarap maligo, taob, lalim. Ayan, sarap maligo guys oh. Diyan ka sa silong ng mga bakawan mag pana-pana ng isda. Maganda magpana-pana dito sa lalim ng mga bakawan. Dami mga isda dyan. Ayun yung itong bangka natin oh. Malayo. Ang ganda, ganda, ganda guys ng ano, tubig oh. Lalim, magsarap mag sarap mag langoy-langoy ba. Ayan. Yan, ito yung ano dito. May dati wala dito mga white sand. Ngayon mayroon na oh. Pero mas maganda yung may white sand dito kay napapalitan yung putik. Dati putikan ng mga putikan to. Ngayon may mga white sand na siya oh. Hmm. Hindi na siya gaano malambot kay may buhangin na. Hmm. Yan. Dati putik, puro putik to, ngayon mayroon mayroon silang white sand oh. Saan kaya galing itong white sand na to? Tinangay lang dito ng ano to eh. Tinangay lang ng alon. Oh, yan oh. Kaya maganda na, kaya man, hindi na siya gaano malambot guys. Gawa ng white sand, migas yung ano. Parang siksik. Hindi na bumabaon yung paa oh. Hmm. Kaya maganda, maganda yung may white sand dito eh. Para sana mapalitan yung putik dito. Ayan guys, ang ating view. Yun. Hanggang dito na lang guys ang ating uh, for today's video. Ayan. Dahil matagal tayo hindi nag-upload naman, ayan, mag ano naman tayo. Mag-upload naman tayo mamaya. Ayan, bye bye guys. I love you all. Thank you for your support and God bless.